Matagal ko na pong kilala si Pastor Kibuloy. Pero kahit isang beses, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor Kibuloy. Kahit singko, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor. Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin sa ating pagdinig, kung ang ating pong mga matatapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Kibuloy, ako din po ay malayang magsasalita. Wala po akong pinapanigan dito. Dahil ang sinado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin kung tayo po ay mag-aakusa at titindig. Kaya natatakot po tayo o hindi. Kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin, nang nakikita po yung mukha natin, at kilala tayo. Uh, pagbati po ng kapayapaan at uh, pagpapala ng nag-iisang Panginoon Diyos sa inyong lahat. Uh, aming uh, ginagalang na uh, ginang tagapangulo, uh, sa akin pong pagdalo, uh, sa pagdinig ngayon, ako po ay uh, naliligayahan sapagkat narinig ko po ang uh, panig ng uh, ating mga resource persons uh, katulad po sa mga taga-gobyerno Ma naging malinaw po sa akin na uh, ito pong neto ay hindi pa po nakakarating sa legal na usapin sa napakalinaw pong pagpapaliwanag na ang lahat ng po ito ay dadaan sa investigasyon. At po ay napakagandang uh, sinyales para sa ating mga kababayan sapagkat malinaw po na ang lahat ng karapatan ng bawat Pilipino ay atin pong ginagalang at uh, napakalinaw din po ng mga sagot ng ating mga nasa gobyerno na wala po tayong pinapanigan sa oras nito Ang lahat ay may boses, pinakikinggan po natin ang mga nag-aakusa at uh, ganun din po ang pagdepensa naman sa uh, ng ating inaakusuhan. Napakaganda po ng uh, ganitong pagdinig. Sapagkat uh, ang Senado, ito pong aming institusyon, ito po ay institusyon na gumagawa ng batas. Na magbibigay ng proteksyon sa bawat Pilipino. Ano man ang katayuan mo. At kayo naman po dyan sa executive, kayo po ang mag niyan kung ano yung mga nagagawa naming batas. Ngayon po, gusto ko lamang pong magbigay uh, ng statement, uh, mahal na ginang taga-Pangulo, bilang uh, isang ito po ay hindi hiling ko na mailagay sa record ng Senado, sapagkat ako po ay matagal ko na pong kilala si Pastor Kibuloy. Magkasama po kami, ma'am, noong panahon ng pangulo po ay si Gloria Macapagal Arroyo. Kamo po, kami pong dalawa ay magkasama sa peace sa lahat po ng uh, hakbang ni presidente Gloria Macapagal Arroyo na magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Ako po ay hindi pa senador noon. Ako po ay isang artista na kilala sa usapin ng pamimigay ng pera. Pero kahit isang beses, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor Kibuloy. Ika nga po sa English, eh, not even once. At nung ako po ay uh, tumakbo na bilang senador at humingi ng tulong kay Pastor, kahit sinko, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor. Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin sa ating pagdinig kung ang ating pong mga matatapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Kibuloy, ako din po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman, kahit na sino, sa Kingdom of Jesus Christ siningan ng pera. Not even once. ako po ay uh, magtatanong lamang sa ating mga witness alam niyo po ako po ay gumawa ng isang pelikula laban sa New People's Army ito po yung Memoirs of a Teenage Rebel marami po sa mga kasamahan ko na gumawa ng pelikulang yan kaparehas po ninyo nagsalamin nagtago hindi nagpakilala. Pati yung direktor namin natakot. Pero alam niyo po, nung tinanong nila ako kung ako ba'y magpapakilala, ang sinabi ko po ay opo. Hindi po dahil sa hindi ako natatakot. Kung hindi, inisip ko po yung mga teenage rebels na naglabas ng mga mukha nila at nagsalita sila laban sa organisasyon na pinasok nila at sila'y naabuso. Ang ibig ko pong sabihin, wala po akong pinapanigan dito dahil lang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin, kung tayo po ay mag-aakusa at titindig, kaya natatakot po tayo o hindi, kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin nang nakikita po yung mukha natin at kilala tayo. Dahil yun po ang matatandaan ng susunod na henerasyon kung paano tayo tumindig. Yung lamang po. Maraming salamat po. Uh, ginang taga-pangulo. Senator Robin. At uh, bago yung aking maikling closing statement at pagsuspindi na hearing, nais nice kong i-reassure din ang ating mga victim survivors na witnesses, Elias Rene, Elias David, Elias uh, Jackson, uh, at pati tulad ng mga nauna na nandirito physically, sina Elias Amanda at Elias Jerome, na batid ng komite yung inyong tapang at lakas ng loob para sabihin ang inyong katotohanan sa komiting ito. Batid din po namin mula sa unang pagdinig yung katakot-takot na pagbubunyag ng muka, pangalan, Uh, Pag-subject sa uh, harassment online, uh, pagbabanta, uh, yung isa sa mga una naming uh, witness ay kinasing po ang uh, kaniyang karinderya ng mga taong nakamotorsiklo, kaya't kinailangan uh, niyang lumipat sa ligtas na lugar. Batid din po ng komite, yung sinabi ng ating mga witnesses ngayong araw, yung sinabi ni na Elias David at Elias Jackson na mga kilala nila dati, tatlo kay Elias David at mas marami-rami pa kay Elias Jackson na mula nung lumabas ay pinatay, patay na. At sa pare-parehong paraan, binaril dalawang beses sa ulo. At sa kabila nung lahat ng mga harassment, banta at aktual na karahasan na iyon, ay nagsalita pa rin kayo Elias Rene, Elias Jackson, Elias uh, David, no? Bukod pa po sa ating mga testigo na uh, nasa ibang bansa. So, nice ko pong i-appreciate po 'yon at pahalagahan. Uh, kayo po ay ganap na nakatutulong sa investigasyon ng komiting ito katulad ng ibang mga witnesses at uh, for the record din po lahat po ng ating mga saksi ay nag execute ng na mga affidavit under oath so mga legal na uh, dokumento po ay tinupad nila yung obligasyon nila jaana so bilang uh, maikling pangwakas at pagsuspinte sa hearing natin uulitin ko po na ilabas na ang sabina laban kay Pastor Apollo C. Kibuloy, ang leader ng Kingdom of Jesus Christ. Pagkatapos ng hearing na ito, maglalabas din po ako ng imbitasyon sa mga nabanggit pa ng ating mga victim survivor na nanakit sa kanila. Kasama si Naenteng Canada, Tina San Pedro, Marlon Rosette, at mga iba pa sa mga miyembro ng Kingdom. So at sa mga miyembro po, Huwag na po kayo vlog ng vlog na one-sided ang hearing kung di naman humaharap ang panig ninyo. Umiiwas sa pagharap. We expect you, especially Kiboloy, to respect this subpoena and finally show up to our Senate investigation. Huwag niyo pong ismuli ng Senado dahil hindi po kami titigil hanggat makamit ng mga biktima ang katarungan at kapayapaan. This subpoena is a continuing one since the next hearing is a continuation of this one. Sa lahat ng mga testigo ngayong araw, Elias Rene, Elias David, Elias Jackson, pati si Elias Ayona, maraming maraming salamat sa inyong tapang. Alam namin na hindi madali ang pinagdaanan ninyo. Mas lalo hindi rin madali ang tumindig laban sa isang makapangyarihang tao. I know your courage will inspire even more to do the same. Kayong mga sumubaybay sa investigasyon namin noon kay Senyor Aguila at yung mga sumusubaybay ngayon sa mga pagtetestigo ninyo. Kaisa niyo po ako, kaisa niyo po ang committee ito, kaisa niyo po ang Senado para sa inyong laban sa hustisya. At gaya ng sinabi ko kay alias Jackson kanina, pag may nanakit sa inyo, sasagot sila. Sa akin, sa komite at sa buong Senado. Mabuhay po kayo, alias Rene at lahat po kayo. At marami pong salamat sa lahat din ng ating mga resource persons ngayong umaga. Sukran, Senator Robin, this hearing is suspended.